Tutulong na rin lang naman tayo, lubos-lubosin na po natin. Dahil Pasko ngayon, sagad-sagad na po yung ating pagbibigay ng tulong. Agad-agad. Napadaan lang kami, agad-agad may wheelchair po kayo.
Ako ang batang munti, laging nandito sa bawat tawag.
Ngayon, may lumapit na naman sa atin si Nanay Nelia na may dati may U T I, di na rin nakakapaglakad ngayon. Eh dahil hindi na rin mapigilan, dahil ay uh, mara- may isa pang wheelchair dito kay, kay Sir Roger Cabral na mula sa Comradcom. Ibibigay na rin natin, ngayon na rin. Puntahan natin ngayon si Nanay Nelia. So, hindi tayo palaging may may naibibigay na wheelchair kasi medyo mahal nga yung ating, ang mga wheelchair ngayon medyo mahal, pero nagkataon lang na talagang uh, marami, may mga ibibigay ngayong Pasko o pamasko ang ating Comradcom. Kaya ibigay, ibigay natin todo, isagad na natin. Yung uh, isa na wheelchair dito, pangalawa ngayon, ngayong araw to, isang puntahan, dalawang wheelchair. So mga brad, ibigay natin. Tara.
Ako ang batang munti, laging nandito sa bawat tawag niyo.
Ang, ang, oh, tara. Ah, tara mga brad.
Tulong ng buo, misyon kong mapanatili, kaligtasan niyo lagi.
Puntahan natin, bigay natin. Sagad-sagad din na natin ang pagbibigay ng pamasko. Oops, dalawang wheelchair sa isang puntahan si
Ayusin ang kalagayan, ano man ang mangyari. Ako ang batang munti, sa serbisyo laging handa, tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya at bayan.
Nanay ano? Oh, Nanay Nelia. Nagkataon po na talagang may wheelchair si Sir Roger Cabral. Kaya hindi na po nagdalawang isip. Tutulong na rin lang naman tayo, lubos-lubosin na po natin. Dahil Pasko ngayon, sagad-sagad na po yung ating pagbibigay ng tulong. Agad-agad. Napadaan lang kami, agad-agad may wheelchair po kayo.
Ako ang batang munti,
Opo, ha? Asa po yung anak nyo?
Makakapagpainit na po kayo sa labas.
Asan yung anak nyo?
sa serbisyo laging
Oh.
Yeah. Angel!
Oo.
handa,
Oh, ito po ay mula sa Comradcom, sa pamumuno po ni Sir Roger Cabral, ni Doctor Roger Cabral, at kasama po natin si Sir Victor Dahap.
sa pamilya.
Ang, oh, ay, okay, lipat natin si nanay dito. Pwede na to, ha? May wheelchair na siyang magagamit para pag lumalabas-labas kayo. Oo.
Sa bawat sulok ng daan, bantay ko'y walang sawa.
Kaya sandali, bigyan natin konti.
Kahit saan ay pupunta, para sa inyo'y maasahan.
Ayan. I, ano,
Ako ang batang munti, sa serbisyo laging handa,
talagang binubuhat siya ganyan. Yun.
tutulong
Gano'n siya katagal na binubuhat ng ganyan? Kailan pa kayo nagsimula magkasakit ng ganyan?
para sa pamilya.
two thousand nineteen, twenty twenty, matagal-tagal na rin po, no? So, ibig sabihin, hindi kayo nakakalabas na kasi bubuhatin pa kayo, no?
Daan,
Walang wheelchair. Ngayon, makakalabas-labas na kayo sa, sa, sa labas ng bahay ninyo, makapagpainit-init na kayo, no?
saan ay pupunta,
Opo, salamat po kay Sir Roger Cabral. Salamat po kay Sir ah, Victor Dahap. At sa lahat po ng bumubuo ng Muntinlupa Force Multiplier po. Opo. Okay, Sir Cabral po.
Serbisyo laging handa.
Maraming maraming salamat.
So, sino nag-aalaga sa kanya ngayon?
Tutulong sa abot ng kaya para sa pamilya at bayan.
Sige po. Maraming salamat. Huwag kayong mag-alala. Pag may pagkakataon kayo, balik kami dito para magbigay pa ng tulong sa inyo, ha? Huwag kayong malungkot, ha?
Hahadlang sa akin.
Okay, kahit paano, may Pasko kami sa inyo.
Pagsubok lalampasan para sa inyo, akin.
Okay na po, ha? Thank you po.
Salamat, sir.
Thank you po. Thank you po. Ah, sige, picture tayo, sir. Dito.